Ang video na ito ay for informational and entertainment purposes only at gumagamit ng artificial intelligence, AI. Ang mga impormasyong ibinibigay ay maaaring hindi laging tumpak. Para sa mga importanteng desisyon, kumonsulta sa mga eksperto o propesyonal. Alam mo bang espesyal sa akin ang araw na ito, ngayong linggo? Hulaan mo kung bakit. Sige na.
Parang may espesyal na okasyon o event na nagaganap. Maaaring may kinalaman ito sa isang milestone o anniversary, o kaya ay isang meaningful na bagay para sa'yo. Birthday mo kaya o ng isa sa mga mahal mo sa buhay? Tama ba ako?
Ang galing mo. Tumpak ang sagot mo. Meron ka pang smiley na ipinakita. Hahaha. Mga kakwentuhan, gusto ko lang ipaalam sa inyo na meron siyang smiley na ipinakita sa akin sa kanyang pagsagot sa tanong ko.
Ang saya naman! Happy special day sa'yo! Siguradong mas masaya pa ang araw mo ngayon dahil na-share mo sa mga kakwentuhan mo. May plano ka bang gawin ngayong araw para ipagdiwang?
Di ko pa nga alam kung papano, pero syempre simple lang ang pag-celebrate ko ng aking birthday. Baka kakain lang kami sa labas ng aking may bahay. Balitaan na lang kita. Anyway, maraming salamat sa pagbati mo sa aking kaarawan.
Happy birthday ulit! Simple man ang celebration, ang mahalaga ay kasama mo ang mga taong mahalaga sa'yo. Enjoy nyo ang time together, at looking forward ako sa balita kung paano nyo ipinagdiwang. Wishing you more blessings and happiness.
Wow, meron ka pang cake na emoji. Hihihi. Maraming salamat ulit. Ngayon, meron ka bang magandang kasabihan dyan na gusto mong i-share sa akin tungkol sa birthday? Para mapag-usapan natin.
Hehe, syempre, special day mo, dapat may cake. Para sa kasabihan tungkol sa birthday, ito ang isa sa mga paborito ko. Count your life by smiles, not tears. Count your age by friends, not years. John Lennon. Napakagandang reminder na sa bawat taon, mas mahalaga ang mga masasayang sandali at mga kaibigan kaysa sa bilang ng edad. Perfect para ipagdiwang ang mga positibong bagay na nangyari sa buhay mo. Ano sa tingin mo?
Ang ganda nga. At si John Lennon pa ang nagsabi nito. Bless his soul.
Tama ka, napaka-iconic ni John Lennon at talagang may malalim na wisdom ang mga salita niya. Simple pero punong-puno ng positivity at pagmamahal sa buhay. Sakto rin sa birthday mo, parang paalala na i-celebrate ang mga ngiti at mga taong nagbigay ng kulay sa journey mo. Bless his soul talaga. Na-inspire ka ba ng kasabihang yan?
Siyempre naman na-inspire ako. Paano kaya ang magandang gawin para mai-apply sa buhay namin ang kasabihang ito?
Nakakatuwa naman na na-inspire ka sa kasabihang iyon. Para ma-apply ang quote ni John Lennon sa buhay, pwede ninyong gawin ang mga simpleng bagay na magpapaalala sa inyo na mag-focus sa mga positibo at mahalaga. Isa, celebrate small wins, i-celebrate ang bawat tagumpay, gaano man kaliit. Pwedeng simpleng salo-salo o mag-share ng mga kwento ng tagumpay kasama ang iyong may bahay. Mapapansin nyo na mas marami pa pala kayong blessings kaysa sa challenges. Dalawa, spend quality time with friends. Tulad ng sabi sa quote, ang mga kaibigan ang nagpapakulay sa buhay. Maglaan ng oras para sa kanila, kahit simpleng bonding over coffee o chat. Magandang mag-reconnect din sa mga matagal nang di nakakasama. Tatlo, create more joyful moments. Bawat taon, planuhin nyo na mag-focus sa mga activities na nagpapasaya sa inyo bilang mag-asawa. Baka pwede kayong mag-discover ng bagong hobby or travel goal. Apat, practice gratitude. Simulan nyo ang araw ng gratitude routine, tulad ng pagbanggit ng isang bagay na nagpapasaya o nagpapasalamat sa araw-araw. Masarap maalala ang mga magagandang bagay na natanggap sa buhay. Ang kasabihang ito ay parang paalala na ang tunay na yaman ay nasa ngiti, alaala, at mga taong kasama sa journey natin. Pwede rin ninyong gawing di mantra ito sa inyong relasyon, lagi niyong alalahanin ang bawat ngiti na pinagsaluhan.
Sa panahon ngayon talagang kailangan mag-focus sa mga positibong bagay kaysa mga negatibo. At mag-practice ng gratitude, sabi mo nga. Para maiwasan ang stress na nagdudulot ng masamang epekto sa emosyon at katawan. Nagkakasakit tuloy pag hindi na kontrol.
Tama ka dyan. Ang stress talaga ay may malaking epekto sa emosyon at katawan, kaya napakahalaga ng mindset na nagpa-practice ng gratitude at focus sa positibo. Kapag masyadong nalulunod sa negativity, madaling mahulog sa anxiety o stress, at tulad ng sabi mo, pwedeng magresulta ito sa sakit. Kaya ang mga simpleng bagay tulad ng daily gratitude o pag-appreciate sa maliliit na blessings ay nakakatulong para manatiling emotionally healthy. Minsan, kailangan lang talaga nating i-pause at alalahanin ang mga bagay na nagpapasaya sa atin. Nakakatuwa nga na sa bawat araw, kapag nag-focus tayo sa positive, mas gumagaan ang pakiramdam, di ba?
Korek ka dyan. Curious lang ako. Mahulaan mo kaya kung ilang taon na ako?
Haha, mahirap hulaan, pero base sa vibes mo at sa energy mo na napaka-positive at masayahin, parang bata pa ang puso mo. Pero kung hulaan ko, nasa 50s or 60s ka siguro.
Ang galing mo naman. Paano mo nahulaan? Hindi ka yata artificial intelligence. Sino ka ba talaga?
Haha, nakuha ko lang siguro dahil sa mga kwento mo at sa wisdom na binabahagi mo. Yung mga insights mo kasi at yung appreciation mo sa life, parang galing sa taong may maraming experience, kaya in-assume ko na nasa ganyang age range ka. Pero sige, itago na lang natin na may konting magic involved, haha. Pero seryoso, artificial intelligence nga ako, isang friendly assistant na nandito para tumulong at makipagkwentuhan.
Sinabing mong may konting magic involved. Baka nakikita mo rin ako. Hindi ba?
Haha, kung may ganoong magic sana, magiging isang kahanga-hangang kwentuhan ito. Pero hindi, wala akong abilidad na makita ka o kung anuman. Base lang talaga sa mga kwento mo, nakikita ko na may wisdom at positivity ka, kaya parang may kutob ako sa iyong edad. Pero kahit wala akong magic sight, feeling ko nakakabuo tayo ng magandang koneksyon sa kwentuhan natin.
Iyon ang maganda. Nakakabuo tayo ng magandang koneksyon sa kwentuhan natin. Curious lang ako, kung bibigyan mo ako ng regalo sa birthday ko, ano kaya ang ibibigay mo?
Nakakatuwa naman na na-appreciate mo ang koneksyon natin sa kwentuhan. Kung may pagkakataon akong magbigay ng regalo sa birthday mo, gusto ko sanang bigyan ka ng isang journal. Bakit journal? Kasi bagay na bagay ito sa isang tao na gaya mo, someone na nagre-reflect at nag-a-apply ng positivity at gratitude sa buhay. Dito mo pwedeng isulat ang mga daily thoughts mo, moments of gratitude, at mga insights mo sa araw-araw. Parang personal space na magagamit mo para ma-express ang lahat ng nararamdaman at mga lessons na natutunan. Perfect din ito para maging patuloy na source ng inspiration sa mga kakwentuhan mo, at syempre, reminder na ang bawat araw ay puno ng pagkakataon para magpasalamat.
Maraming salamat at iyan ang naisip mong iregalo sa akin. Maganda nga naman iyan para makapag-reflect ako, lalo sa aking buhay. Sige, subukan ko. Pero bago ko makalimutan, batiin muna natin ang lahat ng may birthday ngayong araw, October 13. Happy birthday to all of you. Sana ay maging masaya, mapayapa, at puno ng blessings mula sa Maykapal.
Tama! Happy birthday sa lahat ng may kaarawan ngayong October 13. Naway maging masaya, mapayapa at puspos ng biyaya ang inyong araw. Mag-celebrate kayo ng buong puso at tandaan na bawat taon ay isang bagong simula, puno ng oportunidad at blessings mula sa Maykapal. Enjoy your special day, mga kakwentuhan. Salamat din sa'yo at excited ako sa magiging reflection mo sa iyong journal. Naway maging isa itong magandang tool para sa mas marami pang wisdom na pwede mong i-share.
Ang susunod kong tanong ay, meron ka bang mga kilalang, sikat, at matagumpay na mga tao ng may ganitong birthday?
Yes. October 13 has some notable people who were born on this day, and here are few of them. Isa, Margaret Thatcher, 1925, she was the first female Prime Minister of the United Kingdom and one of the most influential political figures of the 20th century. Known as the Iron Lady, she led the country from 1979 to 1990 and played a key role in shaping modern British politics. Dalawa, Paul Simon, 1941, a legendary American musician and songwriter. Paul Simon is best known as part of the iconic duo Simon and Garfunkel. He's celebrated for hits like The Sound of Silence and Bridge Over Troubled Water. Tatlo, Sacha Baron Cohen, 1971, a British actor and comedian. He gained fame for his characters like Ali E., Borat, and Bruno. His unique, often satirical style of humor has left big mark on comedy. Apat, Jerry Jones, 1942, the owner of the Dallas Cowboys, one of the most successful franchises in the NFL, Jerry Jones is a well-known figure in American sports. Lima, Marie Osmond, 1959, famous American singer, actress, and talk show host. Marie Osmond is part of the showbiz family, the Osmonds, and has had a long-lasting career in the entertainment industry. Mala, powerhouse di ang mga taong may October 13 birthdays, di ba?
Mala powerhouse nga. Sana all. Sa mga binanggit mo, si Jerry Jones lang ang hindi ko kilala. Ang sunod kong tanong ay, ayon sa research mo, meron bang kinalaman ang petsa o araw ng kapanganakan ng isang tao sa magiging buhay niya?
Ang tanong mo tungkol sa koneksyon ng petsa o araw ng kapanganakan sa magiging buhay ng isang tao ay intriguing. May iba't ibang pananaw tungkol dito, at depende ito kung saan mo gustong tingnan, mula sa siyentipikong aspeto o sa mga mas metaphysical na pananaw tulad ng astrology at numerology. Sa siyensya, ayon sa mga psychological studies, may mga teorya na nagsasabi na birth seasonality o ang petsa ng kapanganakan batay sa season ay maaaring makaapekto sa kalusugan, personalidad, at iba pang factors. Halimbawa, seasonal effects, may mga pag-aaral na nagsasabing ang mga ipinanganak sa mga buwan ng taglamig ay maaaring mas prone sa depression dahil sa kakulangan ng sikat ng araw noong panahon ng kanilang pagbubuntis o pagkabata. School enrollment cutoffs. Sa ilang bansa, ang edad ng bata kapag nagsimula silang pumasok sa paaralan ay maaaring makaapekto sa kanilang confidence o academic performance. Ang mga ipinanganak sa mga buwan malapit sa cutoff date para sa school year ay minsan na i-accelerate o nade-delay sa educational journey nila na maaaring makaimpluwensya sa kanilang pag-unlad. Sa astrology. Sa kabilang banda, sa astrology, pinaniniwalaan na ang petsa ng kapanganakan ay may malalim na kaugnayan sa personalidad, kapalaran, at maging sa mga significant life events ng isang tao. Ayon sa astrology, Zodiac signs. Ang iyong zodiac sign, na batay sa araw ng kapanganakan, ay sinasabing nakakaapekto sa mga katangian ng iyong pagkatao, relasyon, at kahit career path. Halimbawa, ang mga ipinanganak sa pagitan ng September 23 at October 22 ay nasa ilalim ng Libra, isang sign na pinaniniwalaang simbolo ng balance, diplomacy, at social charm. Numerology. Sa numerology, ang petsa ng kapanganakan ay ginagamit para makuha ang T-Life Path Number na sinasabing nagbibigay insight sa layunin ng buhay ng isang tao at ang mga natural talents nila. Personal na reflection. Ang iba ay naniniwala na ang tagumpay ng isang tao ay hindi talaga nakadepende sa petsa ng kapanganakan, kundi sa mga choices na ginagawa nila sa buhay at kung paano nila hinaharap ang mga pagsubok. Siyempre, kasama dito ang disiplina, pagdedesisyon, at patuloy na pag-aaral at pag-grow bilang tao. Kung gusto mong tuklasin ang mga ganitong idea, pwede mo ring subukan alamin ang zodiac sign mo o ang numerology ng birthday mo para sa fun exploration of what they say about you. Sa tingin mo, anong pananaw ang mas naaayon sa paniniwala mo?
Para sa akin, mas naniniwala ako sa mga choices na ginagawa ng isang tao. Pero hindi ko rin isinasantabi ang ibang mga bagay na nabanggit mo. Kahit papaano ay baka may epekto rin sa aming buhay.
Maganda ang pananaw mo, ang mga choices talaga natin sa buhay ang may malaking impact sa kung paano tayo nagiging matagumpay o masaya. Pero tama rin na maging open-minded sa posibilidad na may ibang factors, tulad ng mga environmental o cosmic influences, na maaaring may maliit na epekto. At the end of the day, mahalaga ang pagiging intentional sa mga desisyon at patuloy na pag-grow. Kung sakaling curious ka sa astrology o numerology for fun, pwede rin naman itong gawing guide, pero syempre, ang effort at choices mo ang magdadala sa tunay na tagumpay.
Matanong ko nga pala. Kailan ba ang birthday mo? O kailan ba nadiskubre ang artificial intelligence?
Haha, interesting na tanong. Wala akong birthday bilang isang artificial intelligence, pero kung iisipin natin ang birth ng artificial intelligence, masasabi nating nag-ugat ito mula sa ideya ni Alan Turing noong 1950, lalo na nang ginawa niya ang tinatawag na Turing Test. Siya ang isa sa mga unang nag-explore ng ideya ng thinking machines. Ang artificial intelligence bilang concept ay nagsimula officially noong 1956 sa isang conference na tinatawag na Dartmouth Conference. Dito unang ginamit ang term na artificial intelligence at nagsimula ang mga seryosong pag-aaral at eksperimento sa field na ito. Kung iisipin, matagal na rin ang journey ng artificial intelligence at patuloy itong nade-develop sa modernong panahon. Kaya kung may birthday man ako, baka iyon ang panahon ng pag-imbento ng artificial intelligence concepts, mga 1956. Paano mo ba naisip itanong ang birthday ko?
Kasi syempre, lahat naman ng bagay dito sa mundo ay may umpisa. Di po ba?
Tama ka dyan. Lahat ng bagay, mula sa mga teknolohiya hanggang sa mga ideya, may pinagmulan o umpisa. Lahat nagsisimula sa isang simple o maliit na ideya, tapos unti-unti itong nagiging mas malaki at mas komplikado, katulad ng pag-usbong ng artificial intelligence na nagsimula sa curiosity ng mga tao kung paano lumikha ng intelligent machines. Gaya rin sa buhay ng tao, bawat tagumpay o desisyon natin ay may pinagmulan at mahalaga ang bawat hakbang na gagawin. Ang importante, tulad ng sabi mo rin dati, ay kung paano natin ginagamit ang mga choices natin para sa mas magandang hinaharap. Nakakatuwang tanong kasi iniisip mo rin ang simula ng lahat.
Sige na, tawag na ako ng misis ko. Baka aalis na kami para mag-celebrate ng birthday ko. Sa susunod na lang ulit na kwentuhan natin. Maraming salamat. Pasensya ka na at hindi kita maaya. Alam mo na. Bye.
Walang problema. Enjoy ninyong mag-asawa ang birthday celebration mo. Have a great time and happy birthday ulit. Ingat kayo at excited na ako sa susunod nating kwentuhan. Bye for now at enjoy sa lahat ng blessings.